Proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 3:15 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Halos 500 pasaherong paalis at papuntang Bicol apektado ng flight cancellation ngayong Miyerkules dahil sa sama ng panahon. Umabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Kanselado ang lipad ng mga eroplano ng Cebu Pacific Air at Cebgo Incorporated sa tatlong paliparan sa Bicol ngayong araw dahil sa sama ng panahon. Ayon sa CAAP Area 5 Bicol, aabot sa 500 pasahero ang apektado ng flight cancellations papunta at paalis ng Bicol International Airport, Naga Airport sa Pili, Camarines Sur at Virac Airport sa Catanduanes. 10 flights ng naturang airlines ang kinansela ng kanilang Manila station papuntang Bicol Region dahil sa unfavorable weather conditions. Samantala, 5 fast craft naman paalis at papuntang Masbate Province ang kinansela rin ang paglayag ngayong araw dahil din sa sama ng panahon. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, bangkang pangisda lumubog sa Lian, Batangas. 11 tripulante naligtas. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Isang bangkang pangisda ang lumubog bandang alas 3 ng madaling araw ngayong Miyerkules, humigit kumulang 2.25 nautical miles ang layo mula sa baybayin ng Sitio Talim sa Barangay Luyahan sa Lian, Batangas. Ayon sa ulat ng Coast Guard District Southern Tagalog, galing ang FV Unity World sa Navotas Fishport at patungo sana ng Cuyo, Palawan upang kumuha ng mga isda ng hambalusin ito ng malalaking alon malapit sa Fortune Island sa Batangas. Nagdesisyon ng kapitan na abandonahin ang fishing vessel bandang alas 2 ng madaling araw.
Ligtas naman ang 11 tripulante ng bangka matapos magawa ng mga itong makarating sa pampang gamit ang floating device. Nasa mabuting kondisyon na ang mga ito. Ayon sa ulat, lula ng bangka ang tinatayang nasa 40,000 na liters ng automotive diesel oil nang ito ay lumubog. Kagad naman nagtungo ang Coast Guard Substation Lian sa baybay ng Matabungkay para puntahan ang kinalubugan ng fishing vessel, ngunit hindi makapaglunsad ng water assets dahil sa malalakas na alon. Nagsasagawa pa ngayon ng Marine Environmental Protection Enforcement Response Team ng PCG sa Nasugbu at Coast Guard Substation ng Lian ng shoreline monitoring at assessment sa operasyon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Samantala, Office of Civil Defense nagbabala ng maraming landslide. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Asahan ang maraming landslide dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan ayon sa Office of Civil OCD o ng mga lupa. Sinabi ni OCD Officer in Charge, Assistant Secretary Rafi Alejandro Deport, nasa 3,000 barangay ang delikado sa landslide batay sa impormasyon na nakuha nila sa Mines and Geoscience Bureau. Kasama rito ang mga bayan sa Northern Luzon at Central Luzon. Dahil sa mga posibleng pagguho ng lupa, sinabi ni Alejandro na ang pagtutuunan nila ng pansin ngayon ay ang paglalabas ng maagang babala para maiwasan ang mga casualties. Tiniyak din ni Alejandro na handang tumugon ang OCD katuwang ang ibang ahensya ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng bagyo at habagat. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, draft ng SONA ni PBBM nasa 80% na. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, nasa 80% na ang draft ng magiging laman ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating na Lunes, July 28. Ito ang inihayag ng Pangulo sa mga mamamahayag sa Washington, D.C. kaugnay sa ginagawang paghahanda sa kanyang SONA. Ayon sa Pangulo, kaunti na lamang ang inaayos sa kanyang magiging talumpati at pagdating sa Pilipinas ngayong Huwebes ay agad na asikasuhin ito hanggang sa weekend. May kaunting pagkakaisa lamang niya ang kanyang SONA sa ngayon kumpara sa nakalipas na taon o pagkakaiba kumpara Sa nakalipas na taon dahil sa kasalukuyang sitwasyon ay babanggitin nito ang mga programang panlipunan at ang pangangailangan ng mamamayan. Sinabi ng Pangulo na iulat nito sa publiko ang mga programang ginagawa ng kanyang administrasyon at ang mga plano para sa kapakanan ng sambayanan. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos Jr. na pagbalik niya sa bansa ay agad na itutuloy ang pagbalangkas sa magiging laman ng kanyang SONA sa darating na Lunes. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.